Hinding-hindi mangyayari ang iyong nais.
Husto na. Isa itong malaking kahibangan. Ano sa palagay mo sa amin? Mapapaikot mo kami para basta-basta na lang isuko ang brilyante? Hindi kami hangal.
Kung gayon ay hindi taos-puso ang inyong paghingi ng kapayapaan. Sapagkat balak niyo pa rin akong gamitan ng kapangyarihan at karahasan.
Kera Mitena, kami ay pumunta rito upang iyong pakinggan. Hindi upang pagsamantalahan.
At bakit ako makikinig sa dating kakampi na ngayon ay isang taksil? Inuulit ko, maniniwala lamang ako na nais ninyo ang kapayapaan kung inyong isusuko ang inyong kapangyarihan.
Ngunit hindi lamang dahil sa kapangyarihan at proteksyon kung bakit ayaw naming isuko sa iyo ang mga brilyante. Ang mga brilyanteng ito, ang mga nagpapanatili ng balanse at kapayapaan sa buong Encantadia.
At magagampanan pa rin nila iyon kahit ako na ang may hawak sa kanila.
Sa amin ipinagkatiwala ang mga brilyante. Hindi sa'yo. Kami ang pinili ng mga brilyante.
Kami ang naghirap upang maibalik ang gulong dulot ng kasamaan ng mga kakampi mo!
Sana maintindihan mo, Samina. Sana maintindihan mo, Reyna Mitena. Dahil hindi rin naman namin hihingin na isuko mo ang iyong setro. Kailangan lang natin magtiwala sa isa't isa na hindi na tayo kailanman magpapatayan o magsasakitan.
Ang mga brilyante niyo lamang ang aking hiningi bilang kapalit sa minimithi ninyong kapayapaan. Ngunit hindi ninyo mabigay. Kung gayon, nagsasayang lamang tayo ng panahon. Husto na ang pagpupulong na ito. Makakaalis na kayo.